Hello guys, welcome back to another vlog. Today is a Monday and I'm in the site, I'm the office. Kakatapos ko lang mag-breakfast guys, and mamaya papasok na ako, magpapaano ako ng uh, station. Kailangan ko mag-onsite today guys kasi meron kaming uh, gagawing activity sa sa company. And kinailangan talaga na merong representative ng mga team leads, and um, happy naman ako at na, na ano ba yun, napaunlakan tayo na tayo ang mag, uh, mag-lead dun sa ano. Good luck na lang talaga sa akin kasi hindi ako nag-review. Ewan ko lang kung ano ba naman yung, hindi ko rin alam guys kung ano yung mga sa, i-ask ng auditor. Mm, wait. But if it's pertaining to my job, to my day-to-day ano activities, uh, kayang-kaya. Pero kung meron pang mga ibang ad hoc, ay hindi ko na alam. Maaga pa guys, duman nagising ako guys alas dos, hindi na ako nakatulog as in. Kahit anong gawin kong ano guys, um, pikit ng mata ko, hindi talaga ako nakakatulog. So ang ginawa ko, bumaba na lang ako guys and nanood ako ng T V. And then pag four thirty, naligo ako. And then around six o'clock, umalis kami ni Daddy. So, kanina pa yun umalis si Daddy guys. Um, hanatid lang niya ako dito. And then, babalikan niya ako mamaya. Siguro mga three o'clock ako magpapasundo. So, tapos na akong kumain guys. I just had munggo, um, tortang talong, and then rice, and then coffee dito.
A few moments later.
Guys, so I'm back. So tapos na yung interview ko with the auditor guys, and it went well. Although, fewer lang yung mga questions niya guys kasi nga wala pa akong team na hinahandle today. Much as he would like to ask more questions, pero uh, ano, limited lang. Cause hindi ko kasi maipakita sa kanya guys yung uh, team ko kasi nga wala pa, hindi pa sila na-endorse sa akin. So, gutom ako guys. <laughs> Gusto ko sanang bumaba para i-check kung ano, uh, pwede ba akong mag-withdraw kasi I'm sure meron pa akong pera sa B P I. Kasi gusto kong kumain ng kahit burger lang good. And then baka magpasundo ako kay Daddy around three P M siguro mamaya. It's still ano, one plus pa lang. So, baba muna ako guys ha. Tingnan ko lang kung pwede ako maka-withdraw.
And I'll be right back. Nagutom gid ako, guys. I only had uh, munggo, uh, ano ba yun? Um, tortang talong and rice kanina and then coffee. So, anong oras pa yun, guys? Alas siyete, alauna na. Ay, ang tagal kasi namin natapos sa interview, guys, eh. Sana nga ma-recertified kami sa T D C X. I'm looking forward to that. So, lumabas muna ako, guys. Punta ako ng B P I. Malapit lang naman dito. Para i-check ko yung ano, magkano yung natira. Thursday or Wednesday sa gabi pa yung sweldo namin, guys. Ang tagal pa. Monday pala ngayon. Naubos kasi yun, guys, kasi nga um, nung naglakwatsa kami ni na Daddy and Kian, di ba, nag-ano kami, kumain kami sa labas and all. Eh, biglang nasira ngayon si Jaggy, nagkasira, nasira yung sasakyan. Eh, di yun. Na-short tuloy ako. Kasi, buti, ba, kung if I'd known na masisira si Jaggy, hindi ko na lang ginasta yung remaining ko na money. Pero, wala eh. Wala naman tayong control over that. So, lumabas ako, guys. Punta ako ng B P I. Malapit lang dito. I'll be right back. So, dito ako sa Jollibee, guys. Thank God. I was able to order using my debit card. Hirap talaga pag pobre. <laughs> Char. So, sige lang. Ganyan talaga ang buhay. At least nakakain ako, guys. Kasi gutom na gutom ako. Grabe ang busy ko kanina. Super busy ang lola niyo. Hirap talaga. Hintay ko na lang yung order ko, guys. I ordered one piece chicken and tuna pie. Kasi nagutom lagi ko, guys. I'm so hunger.
Just then.
Guys, I'm back. So, I went out na of the office. Kasi magfo-four na rin, guys. And nagpaalam na rin ako kay Clau na uwi na ako. Kasi na inaantok na gyud talaga ako, guys. As in, natagak na gyud akong mata, guys, honestly. And hinihingal ako. Andito ako sa Jollibee. Naglingkod-lingkod ako sa Jollibee. Kasi si Daddy sa may S R P pa siya. So, malayo pa yon, matagal pa yon. Siguro maabutan pa kong mga four fifteen una siya mo abot. So, I'm gonna end my vlog when I reach home, guys. And I removed na my blazer. Yan. So, nag-white t-shirt na lang ako, guys. Para presko. Ay, dali lang. Ay.
Ay, hindi ko na talaga, hindi na talaga ako sanay sa ano guys. Uy, kanang, hindi na ako sanay o um, work on site. As in, dugay kay preparasyon, sayo kay kamumata. Good thing na lang gani guys, kasi meron kami sasakyan. Dati talaga guys, nung sa Teletech pa ako, wala kaming sasakyan. Ang aga kong umaalis sa bahay, five thirty, wala na ako dun. Tapos uuwi ako mga around six, seven na. Kaka, nakakapagod mag onsite. Mas mainam pa rin yung A H A guys or um, work from home. Kasi you get to rest once in a while, kahit na nasa bahay lang, kahit nag-working, pwede ka pang makapag-rest. Eh, dito wala eh. Mag-shades lang muna ako guys. So ayan, naka-shades na ang lola nyo. Para hindi halata na uh, nagpiyong-piyong ko diri guys. <laughs> Grabe jud ko ka-sleepy. As in, mugto gid ako mata oh. Oh, lagom kaayo. Ay nako. So, update pala dun sa interview ko with the auditor. It went well. Uh, I was able to answer all his questions, all his queries. Although, ang, ang downside lang kasi guys, kasi wala akong current team. So, wala akong maipakitang data or data sa kanya. So, puro lang yung theories and mga past, ano niya, historical data ang pinapakita ko. Pero wala akong choice kasi wala pa naman akong team talaga. Mga next next week pa ako magkakaroon or matatransfer talaga sila sa akin as a team. So, tiis-tiis lang muna. Sana nga, sana talaga ma-recertified kami uli ang T D C X kasi certified na kami guys. Pero nagpa-recertify lang si uh, T D C X kaya uh, nag, ano muna, uh, nag-ano uli kami ng services ng C O P C. Mainam kasi guys kung certified C O P C ang isang call center kasi mas malakas ka sa ano, uh, clients. Kasi para siyang I S O certification ba, yung parang ganon. Yung naka-reach ka ng standard nila, umabot ka sa standard nila, yun ang ibig sabihin ng ano, certification na inatenan ko today. Hopefully this will be the last one. Kasi Thursday na daw malalaman whether pasado na naman yung T D C X o hindi. So yun. Yon, yon, yon. So manood muna ako ng mga ano guys, videos. I'll be back.
Just then.
Malapit na daw si Daddy guys, sa Landers. Sa may Landers na siya. Gusto ko na talaga magpahinga. Tapos kukunin ko yung order ko na bar, na blouse. Kasi wala daw tao kanina nung dineliver. So iniwan nila sa guardhouse. Good luck kung andun pa yon. Pero titingnan ko kung maabutan ko pa.
I'm so sleepy, you know. Ay, yung mata ko.